Isang linggo nang hindi matunton ang sampung lalaking nagpunta lang sa magkahiwalay na sabungan sa Maynila at Laguna. Nadagdagan pa ang mga nawawala matapos magpunta sa sabungan.
Dalawang daan at limampung libong piso ang iniaalok na pabuya ng ilang kaanak ng sinumang makakapagbigay ng impormasyon.
Apat na taon na ang nakararaan nung may tatlumpu't apat na mga sabungero mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas na dinukot at magpahanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan.
Go.
Yo, what's up mga boss, amo, mapagmahal. Yan, nandito kami ngayon sa isang abandoned church or simbahan.
Saan tayo?
Batangas.
Okay, nasa bat.
Buksan ang pinto, dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok.
Okay, nasa Batangas. Mga kaangani, magandang good evening sa inyo. Nandito kami. At magbumukbang.
Tangina, pagod ako pare.
Ako rin. Yung nilakad natin kuya kanina, grabe naman.
So, hindi, buti, buti.
Ay, ala, ay, andito tayo sa Batangas.
Buti ka mo pare, kalahati pa lang tayo ng trails natin. Inawat na tayo kasi nga bawal tayo bumaba doon sa Taal.
Oh, bawal pala bumaba dun sa taas.
Sa Pinataal Lake.
Bawal nga.
Kasi dapat kasi guys, explain ko lang sa inyo, dapat kasi talaga magtatayo kami nila kuya.
Hmm.
Ay, yung mansyon.
Okay, mansion.
Yung mansyon.
Yung na pupunta ng mga vlogger, yung mga abandoned mansion sa Taal. So ngayon, pumunta kami biglaan doon. Wala nang paapalo kasi wala naman doon may-ari nun eh. So, meron ako isang subscriber, si Kuya Andy, na tinuro nga yung ano. Buti, sabi ko kay Kuya Andy kasi chat ko lang sa kanya, didiretso na kami doon. Pero nung wala kasi signal na doon eh, sa part na doon.
May nasignal, may nasignal doon guys sa kanila.
Ah, buti, alam niya yung lugar na yon, pinuntahan kami doon, inawat kami kalagitnaan. Sabi niya, bawal ngayon dyan kasi pinag- may nag-iimbestiga nga sa Taal
Mm, under
Kasi nga,
Lake.
investigation.
ano,
Ilang linggo matapos isiwalat ng whistleblower na si Dondon Patidongan alias Totoy na dito sa Lake uh, Taal Lake itinapon ang matagal ng hinahanap ng mga missing sabongero, dalawang bag ang iniangat ng mga Philippine Coast Guard divers mula sa ilalim ng lawa dito sa bahagi ng Laurel, Batangas. Hindi ito kalayuan mula sa Pampang. Sa aking drone video ng retrieval operation, makikita ang pulang bag na hawak ng mga diver ng Coast Guard sa kanilang uh, pangalawang dive operation ngayong araw.
Taal Lake.
kasi nga, ano guys, sa hindi nakakaalam ha, yung sa hindi po niya updated sa balita, yun po yung mga missing sabongero na
Ang
Mga
undergoing pa rin yung investigation kasi grabe kuya, ang daming nakukuha ano, buto.
buto, no?
Eto ano, nakakatawa yung ano, ibang nagko-comment dun, sabi, ba't daw parang bago yun sa ako or what?
Grabe. Ito ah, para sa akin ah, kung uunawaan yung balita, di ba may bagong sako doon?
No.
Doon pinatong yung kinuwang bungo doon sa luma.
Mm. Oo.
Mali kasi, ma may mga Pilipino kasi, mali yung mga ano eh, iniisip ng mga Pilipino.
Kumbaga parang pinangungunahan nila, yeah, dapat ganito yung sako, ano na agad, no?
Tapos yung ibang comment pa, kinuha daw sa cemetery yung mga buto niya.
Oo, grabe ang creepy.
Alam niyo yun, kung tutuusin niya, dapat maging ano tayo, eh, maging masaya tayo na meron ng patunay. Kasi ilan, ilang, tsaka ilan, ilang pamilya ang nag, ano, luksa dahil nawala yung mga ano nila, di ba?
Ilang taon na, kuya. Oo. Pero naikiramay po kami doon sa lahat po ng, ano, ng mga naging pamilya ng biktima.
Sana, oh, makuha niyo na yung hustisya.
Makuha niyo na po sana kasi ang tagal na nilang pinaglalaban niya, kuya.
Mm.
Kasi until now, yung iba, ewan ko ha, yung iba kasi nananalangin, sana buhay pa daw yung ano nila.
Mm.
Pero hindi ko naman sinasabi na sa tagal nun is, ano,
Ang sabi ng, hindi, tsaka sabi ng whistleblower play, pagkadukot,
uy.
naglalakad, kaya tinitegi na agad eh.
Hmm. Kasi,
So yun, eh, sabi ni Kuya Andy, meron, meron daw siyang alam na sa, meron kasing ginagawang subdivision dito, malapit-lapit.
hmm.
Sabi niya may abandon na ano doon, uh, simbahan na ginagawang storage room nung subdivision na ginagawa.
Simbahan.
So ito yun, katulad ito, may mga tubo na talaga yan, mga
Ito yun. Yung mga gamit, yung mga gamit ng mga ginawa na tong uh, istakan, guys.
hmm. Hmm. Pero ang creepy pa rin kasi sabi nung caretaker dito na kakilala ni Kuya Andy, kinausap namin kanina. Ano Jeff, may nakita daw ano?
Ano yung kwento?
Putol yung ulo.
Mm, putol daw yung ulo.
Oh, tang ina. Parang may napapansin ako.
Ano sa dinaanan natin?
<laughs> Napapansin ako kay Jeff. Ito pumupogi eh, no?
Oh, sino ka ngayon?
Ako si Boyong T.
Sino ka yan?
Ano yung team mo?
Mm.
Ano yung team mo?
Nakain tayo eh, mamaya na lang.
Eh.
<laughs>
Basta ako si Boyong T.
So yung mga boss, mumukbang kami. Kasi kanina pa kami tanghali, talagang pagod na pagod na kami.
Pagod na kami, boy. Gutom pa.
Bakit sino ba kasi nagsabi sa'yo umalis tayo na huwag kumain?
Yun nga eh. Sarap.
Hindi kasi, ang sarap magmukbang eh.
Hindi, at saka ano, kuya, yung pagkakasabi kasi natin na ikaw kakatuloy mo kanina eh, pagkasabi, pagkasabi ni Kuya Andy.
Na-excite kasi ako, pre.
Ano yung sabi, punta, punta kayo, may ano, wala, dadiretso na sana kami.
Ito yung binila.
You know?
Ito na yung pagkain namin, guys.
<laughs> Karinderya.
Karinderya. Tapos may nakita kami parisan, wala, may pares.
So yun. Asya niyan.
Pa- parang walang laman pa nga.
<laughs> So yung mga boss, kain na tayo.
Tapos, ito, tinan niyo dala namin, no, para kami magpipiknik.
Yes. Kain tayo ngayon, yeah.
Crackers.
Yes, kain tayo. So yung mga boss, kain na tayo mga boss. Gutom na gutom na kami.
Pagod ako maigi, boy.
Puta na pre. Nata natakot ako sa dinaanan natin kanina, yung madamo. Baba, eh, pauwi tayo doon, tayo dadaan, malamang yan.
Oo nga, may sawa eh.
Eh, wala naman tayo pagdadaanan.
Hindi, buti na lang kamo, may palatandaan tayo nakitang may banyo. Tapos konting lakad pa natin. Ito na pala yun, abandoned church.
Oo, yun na yun. Ito, may, tinan mo, inano ko pa doon sa may, sa may bandang ano yun, sa Taal sa banda eh, nagtitindang bangketa, yung atay.
Ano yan?
Park.
Ah, oo.
Kasi alam ko masakit ang paa ni Jeff.
Oops!
Kaya, <laughs> suka, ba, sakto sa chicharon.
Ready to go out. Sarap. Ready to go tayo.
Kaya rin ako bumili niyan eh, para sa ano, chicharon.
Hindi na ako konti.
Wala akong suka eh.
Ano to?
Hmm, sarap, gagi.
Mm.
Kain tayo mga boss.
Oh.
Grabe, lutong.
Lutong.
Kain tayo.
Lutong ng mukha.
Alright ko.
Mm.
Mm, suka pareho.
Mm, sarap.
Mm.
Hindi, para, parang ano nga, oh yan.
Mm. Ah, pati ano, kape. Mm.
Mm.
Oh, ito kanin oh.
Ilang.
Ah, nagugas ako kamay pare ah.
Mm.
Hindi sa, ano, parang kidding, uh, kidding aside natin yung mga ibang nangyayari. Pag-usapan natin yung mga nangyayari sa channels natin.
Mm.
Kasi open up lang namin guys ha. Um, napakalaking tulong, napakalaking tulong sa amin ni boss.
Ano, mukbang sabaw. Mm.
Kasi sino ba naman kami? Di ba?
Mm.
Nakalahin na boss, Laguna yun. Laguna to Cavite.
Busy si Boss Rino kaya hindi namin kasama, sayang.
Imagine mo. Parang.
So sana napagod din siya.
Mm.
<laughs> Mm.
Pagod yun.
Mm.
Tol, ano pa kumain?
Yeah.
Hindi, hindi pagod yun kasi sa Makiling nga, nag, ano,
Mm.
So, sa makiling.
nag, nag, ano yun, pare, nagpo-pulse yun.
Athletic kasi.
Gagong creepy nun, pre, oh. Parang may naglalakad dun, oh.
Grabe.
Madilim kasi yung part dun, hindi namin nakikita eh.
Okay, kasi yung camera namin, yan. Ito yung mga camera. Tapos,
Parang, ano ba yun? Namamato ba yun? Sa liblib tayong lugar eh.
Yun na yun. Ang layo.
<laughs> wala na.
Ito kasi hindi, hindi nila tinutulugan to kasi nga natatakot sila. Tsaka, ano,
Hmm.
Ah, grabe yung istorya. Oh, yan sabi niya.
oh, liblib kasi to sa bukid, sa gubat siya. Tapos, nilalak lang to. Kasi nga, tas marami lang aso para yung mga hindi naman nakawan. Pero walang magnanakaw dito, puta, na nakaway mo.
Hmm, wala.
Nung ano, nung na ano pa lang siya, nung parang bago-bagong abandon.
Nasa liblib to eh. Hindi, sabi kasi ni ano, Kuya Andy, di ba?
Ayun.
Yung daw caretaker kasi dati dito, na ano, na wala na.
Ito, tol, kumain ka na. Kwento ka ng kwento.
So napabayaan nga itong church na to.
Hmm.
Hmm.
So nangyari, dahil nga nasa liblib ito, dati may mga nag, ano dito, nag-church dito, mula talaga bayan, dumadaan dito.
Hmm.
Eh ngayon, dahil nga nung pandemic nga namatay yung caretaker, napabayaan ito. Tapos nalaman nga nung may-ari na wala na pala tumitingin, nagiging ano pala to, yung, alam mo na, pwestuhan.
Testuhan.
Grabe.
Hmm.
Kaya ang ginawa dito, yung mga gamit na pag may nagpapagawa, kasi meron dito subdivision na ginagawa malapit.
Ay, medyo malapit na subdivision.
Mm-hmm. Hindi naman ganun kalapit. Dito na lang nila nilalagay yung ano, yung mga gamit, doon dito dinadala pa nagagawa.
Mga dalawang barangay.
Hmm. Kasi laki nito eh. Tambahan talaga ng gamit ha.
Mm, malaki, malaki din.
May mga ano kayo, bulldozer ba yan?
Mm. Akala ko nga yung Taal sa ano eh, Batangas. Ay, sa Batangas, sa <laughs> Tagaytay.
Hindi, Batangas yun ba?
Oo, Batangas na pala yun.
Ito, angas na ito.
Malayo, no?
Mm. Dito na pala yung Batangas na.
Wala yung lakad namin.
Naligaw ka, tol.
O, naligaw ako eh.
<laughs> Oh. Uy, tol, ikaw. Kaya nga naman, oo, kain lang.
Sige, kaya lang. Ako makita ko lang kayong busog. Busog na rin ako.
Oh, huwag ka na kumain, sige, huwag ka na kumain.
Huwag ka
Okay, thank you.
<laughs> Tara kaya.
kumain, huwag ka kumain.
Sige.
Kumain nga. Sumubo ka na rin. Anong ano?
Bubo ka na, oh.
Ito na, subo na.
Lalabas ka?
Lalabas ba?
Gusto ko yan.
Hmm.
Aray ko.
Pagod lang ako kaya ano. Nakapanlambot yung haba ng biyahe bago haba ng lakad. Hindi mo.
Kaya kung talaga, gusto natin to eh.
Pare, ginusto natin to eh.
Kaya na kayo ha, ako yung nanlalabo ang mata, kaya ako yung nagsasalamin na.
May katarata ka.
Hmm. Hindi ano to, nagkaroon ako ng kuliti sa loob ng mata.
Hmm. Kakapanood mo yan.
Hmm, kaanood mo yan eh.
Ikaw ba naman, lagi ko nanonood ng video ni ano?
Boxing.
Oo. Ang luto ng chicharon, no?
Siyempre.
Tol, kumain ka na kumain.
Hindi.
Hmm.
Yan ang laki ng mga subscriber natin. Dahil kanila ang lalakas natin kumain dahil tayong dalawa.
Yan nyo, pag nagka-budget na kami.
Mukbang nga eh, di malamang.
Hmm.
Barubal kain dapat.
Dapat ang kaya natin dito, barubal.
Saka nakita mukbang na kutsara.
Yun.
Meron. Sopas, tsaka ano, tsaka lugaw.
Hmm.
<laughs> Hindi kamayin mo yun.
Tayo yung mukbangin yan. Sarap.
Hmm.
Hmm.
Harap tayo.
Sige po mo.
Hindi, ang dami ulam mo.
Pinamay ko na pare.
Oo, oh, ano ba ulam mo, boss?
Sinampalo ka manok yan.
Ito sa babaras, oh.
Hmm.
Putol.
Daga yun.
Hindi, baka ano lang ba? Daga, daga kay pusa.
Daga yun.
Tako sabi mo, pinapwestuhan to ng ano.
Oo nga.
Paano kung may agad dyan tumakbo sa asaksakin tayo? Hmm.
Eh doon ko nagagamitin yung style Cavite.
Uy.
Tama yun ah.
May nagbablog po. Ako, baka kaluluwa ng mga sabongero yun, pre.
Baka, baka.
Bahala ka dyan.
Yun, nalakad eh.
Bahala na kami sa kakain kami.
Ano pre, yung issue pre?
Ano yun?
Sabongero, di ba?
Hmm.
Hmm, ulam natin, sinampalukang manok.
Yun, sakto.
Sarap. Hmm, baka aso lang yan.
Tsaka, na-issue yung ano sa ano eh, di ba?
Aso lang ata yun.
Yung sa isda. Yung ano, yung tilapia daw.
Oo. Sarap nun, pre.
Ah, crackers.
Tilapia.
Eh, siyempre, ano bang tinapon sa Taal? Yung mga sabongero, diba? Ano ba kinain ng mga tilapia doon?
Pwede yung ano, nutrients.
Yung mga remains ng ano.
Hmm.
Para alam mo ah.
Parang sa silong namin, sa bahay namin, ganun.
Hmm. Sarap.
Tol, may nakain, tol.
Ano itong boy? Tama na yung fish crackers, tirahin natin yan. Oh.
Oo naman, bubuksan natin yan.
All for one, one for all.
Ah, kanin pa tayo.
Ano?
Hmm.
Sarap.
Pero nakakatakot pala pag sa simbahan, no, nawala na ng ano, no.
Hmm.
Nawala na ng mga santo, nawala na ng mga gamit. Pati nga yung ano dito, yung pinagkukumpisalan, dinali rin daw, ninakaw din.
Hmm. Oh.
Hindi naman nun.
Kung ba naman yun, ano pa rin?
Anong trip nun?
Hindi na gawin nilang ano yun, pre.
Baka pinanggatong. Sa kahoy yun.
Bye.
Bahay, no? Hindi, weird yung trip nun, boy.
Yung bahay ng mga... Eh, paano magliblib na kasi to?
Liblib kasi, ganun talaga.
Ay, hindi si Jeff yung kasama natin, kuya. Ibang tao yan.
Sino?
Mahihain. Kaya kumain, ay pakikwento yun sa ano.
Hindi. Pagod lang, boy.
Pagod.
Ako, pagod na kain. Gutom na ako.
Hmm.
Kami gutom.
Ang layo ba naman?
Bala ko, kakain ako maigi.
Bahala kayo. Busog. At magpabusog dito.
Don't worry, wala tayong tissue.
Alam mo ah. <laughs>
Kaya may nakita kong dyaryo dun.
Kaya pala sabi sa'yo.
People's Tonight. Pwede na yun. Pwede na yun.
Tutawagin tayo ng kalikasan. Maluwag ang...
Parang papalapit na ng papalapit ah.
May tao po. May nagbablog po. Hindi rin pre, hindi ko makita eh.
Uh,
Creepy boy.
Hindi, <laughs> nervous ako.
O baka sabihin ninyo, inaano namin to ha, ini-edit namin. Wala kaming pambayad sa mga tao pang ano. Anong tawag doon, boss? Wala tayong pambabayad sa mga tao mag-acting-acting dito na may mga kumakalampag.
Tang na acting eh.
Ito nga, pamasahe nga namin, tulala na lang kami.
Ano yung gagawin namin pa uwi? Mantra.
Ano pa nga ba?
Tamang tulog.
Kunwaring tulog.
Sarap.
Pwede pa nga sinusuklian eh. <laughs>
Sarap.
Boss ang boss. Ah, asan ako?
Tulog ka lang kunwari, tulog ka muna.
Oh. Ah.
Yung nga ako, tol, fish crackers, sarap eh.
Oo, ay yung dala ko binili ko.
Ayaw kumain.
Parang di si Boy Patatas to.
Hmm.
Si ano to, si Boy Bayabas.
Oo, pagod lang.
Iba to, iba.
Di ba siya isang kanya ni Sensui? Hmm, sarap. Ang sarap ng crackers. Alam mo yung galing kang basketball, tapos hinagod mo yung kilikili mo?
Hmm, putang ina mo.
Ba?
<laughs> Ang asim nun, ayop.
Baboy mo, tol. Ako to.
Ayop na yan.
Oh, lumamang na lumamang, tol.
Hindi na ako.
Hmm? Ah,
Kasi baka, ano kasi boss eh, baka isipin ng mga nanonood, marami tayong ano, tumatabo na tayo sa kita ba?
Wala pa. Tayo lang yan.
Kita, pagkain ito yung pagkain natin. Pare, pare,
Hindi, sa akin nga may nag-comment eh.
Ah.
sinampalukan, chicharon.
Kaya niya nga sabi sa akin, matututunan daw ako humingi.
Ay, hindi ba?
Ano, O F W.
Di ba?
Hindi ba?
Sa lalaki, oo.
Ay, sa lalaki. Hindi naman ikaw nang ikaw nagbibigay eh.
Yun nga. Hindi, pero seryoso.
Kaya di po nakakalat, hindi po nagbibigay sa mga lalaki niya. Tangina, talsik yung kanin ko.
Eh, ah,
Hmm, sarap.
Hindi, nagulat nga ako, boss eh. Sabi ko, ay, sana all. Saka wala po akong planong manghingi sa mga ano po natin.
Ay naman, nangingi ka, pang sayo lang.
Nangingi ka, pansayo lang,
Kung ano?
Pang sayo lang.
grabe ka, kaya pala.
Kami, di mo man lang kami maano-ano. Pag nangingi ka sa mga subscriber mo, panglatan, di yung sayo lang.
Wala nga eh.
Hindi, palibasa kasi kuya naka ano yun eh. Ganyan talaga pag pa three K na eh.
Oo, three thousand na subscriber niya.
Ganyan talaga pag pa three K subscriber na.
Eh kung pagsasampalin ko kayo yung tsinelas ngayon. Ang imaw.
Ay, nakasinelas ka?
Oo.
Tibay mo.
Siyempre.
<laughs> Tangina mo, manigubat.
Oo, tsinelas lang ako, boy.
<laughs>
Ama, magubot eh.
Sanay ako sa gubat eh. Sanay ako sa mga makakapal yung gubat.
Wow, Maria.
Hmm. Ito ba naman? Ito ba ang ano? Ito ba kumita? Wala sapatos. Ha?
Mm. Mm. Ang sarap, lagi. Bulog ako. Ah!
Sobrang busog, boy.
Sarap ng crackers, ano, gawang tilapia.
Hmm.
Oo, lasang talapia.
Alam mo ah.
Ito na naman. Ito na naman tayo sa tilapiyaan.
Ah! Ganare ka, lutong.
Hmm.
Mm, gawang Batangas.
Ay, pag Batangas ay.
Talapia, tsaka tawilis. Ah, kasarap.
Thank you nga pala sa mga nakakasabay namin.
Pero hindi pa rin.
Mm.
Hindi lasang talapia.
Ay.
Lasang manok.
Ano ba talaga?
Texas ba? Texas ba o yung ano?
Tangina mo, yan lasang ano eh. Parang gamot.
Sarap.
Pellet?
Hindi yung ano, yung forty-five days na growing, growing feeds.
Tangina pre, tinan mo pre oh. Parang palong to ah. <laughs>
Wait lang.
Ha?
Naglit. Alam ba yung nakuha mo? Parang pakorting kuko to ah.
Tama, kinakain mo, tari na yan pare ah.
Hindi.
<laughs> Hmm, ano yun?
Chicken manure. Alam mo, Teng, yun, tanong mo.
Sige, manure.
Hmm. O, comment nyo, ano yung chicken manure?
Alam nyo ah. Di ba so okay din yun, no? Diyan sa pagmamalaki dyan sa ibang ano, uh, vlogger or what. Kasi kami nagsimula lang naman kami talaga, kung sa mga nakasubaybay sa amin ni Kuya Benok, nagsimula po kami talaga, damo-damo lang, sa may sementeryo.
Ay, sakto pre. Ay, hindi, bawal pala to. Nasa isip ko.
Ano yun?
Nasa simbahan tayo.
Bago yan. Ay, alam ko na, yaya ka na naman ha. Yung how, yung how flex nyo isang beses, yan ang ano mo ha.
Wag.
Magbasama pala yun.
Mm, Catholic Church pa naman yata to.
Wag, wag.
Ayaw, Catholic Church to.
Hmm, Catholic Church to.
Ang sarap dito. Tingnan mo, pinagatan ko. Sarap.
Oo nga.
Sarap, no?
Ang sarap.
Mm. Eh, ang asim. Sinampalukan nga, eh, di maasim. Tanga manok.
Mm.
Tingnan, may manok ka rito, tingnan.
Mm.
Talagang pinili ko makahanap ng manok, pare.
Sarap.
Bigyan mo Jeff lang. Tama, naawa ko sa anak ko, parang hindi si Jeff na kasama natin.
Hmm.
Ang hina kumain.
Hindi, ano lang to. Bunga lang ng pagod.
Pero ilang beses mo na ako sinubukan.
Mm.
Sana masusubukan ko ngayon, naawa ko sa'yo.
Dalawa na eh.
Ilang beses na ba? Uh, pare, partida yan. May sambot-sambot pa yan, ha?
Mm, ha?
Mm.
Oo.
Ah, ano ha, yung reklamo ka
Magreklamo ka pa.
Sarap ah.
pa. Oh, sabaw.
Kami buhangin.
Mm.
Mm, sabaw, sabaw.
Mm. Kami kanin, oh.
Mm, sarap. Mm.
<laughs> Duduwal ako?
Baboy, sinubo.
Duduwal ako.
Baboy, sinubo yung
Eh.
Ginanto mo yun eh. Sinabi ko ba rin gawin mo? Ikaw gumawa ng stance na yun eh.
Hindi, hindi ako.
Alam mo naman ako, kahit anong stance pwede.
Mm.
Or ano, plastic. Mag-plastic ka muna.
Ang lambot ng labi ni Jeff, putang ina.
Parang
Sabi ko sa'yo eh.
Parang puwet.
putang manok.
Diba sabi ko sa'yo eh.
Puwet ng manok.
Putang manok.
Adiri. Sorry guys. Naiyak ako.
Ano, naiyak ka ulit, no?
Parang nag-live tayo nung isang beses.
Tangina kasi. Yung pagkasubo niya gano'n.
Nilabas mo yung dila.
Yan ang magandang ano, hagod.
Baboy ka daw.
Ayop talaga, boy.
Naiyak ako. Naiyak ako. Sorry.
Ayoko na.
Naiyak si Boss Benok sa lungkot.
Akala ko kaya ko maging baboy. Di na pala.
Hindi na pala.
Mm, may atay pa ako.
Hmm.
Ay.
Wala, may atay eh. Bukas to magato.
Kaya ako nga sa'yo binigay.
Aray, upo!
Para sumbongin ka. Bukas hindi ka na makalakad.
Busog ako. Parang bumaliktad yung sikmura ako.
Yun yung ano, pang main event.
Kailangan magmatamis tayo.
Hmm.
Magkama-kamot ah.
Kailang wala ako, meron.
Yun.
<laughs> May donut.
Ay, madaya, may donut.
May donut ako.
Daya mo ah.
Pang ina nyo.
Ako, inom lang ako ng ano.
Barbarian King.
Yan.
Sabaw ng ano, pare.
Ang pa rin, kurot ka pa rin.
Barbarian King. Hindi, tignan ako niyan.
Putang ina. Pinindot yung ano, yung nasa gitna, hayop.
Ito, pineapple?
Hindi ko nga alam eh. Oh, pre.
Parang pineapple.
Thank you.
Eh, pineapple siya, pineapple.
Donut to sa ano yung bakery, bakery.
Ang sabi daw kasi boss,
Pineapple, pineapple. Eh, taal tayo. Oh, maraming pinya dyan.
Hmm.
Maraming pinya dito.
Ah, ano.
Pinyahan.
kaya pala ano, kaya.
Ang daming pinya.
Pre, wait lang ah. May na ano, peripheral eye ko, may naglakad na itim.
Oh, Marso, hindi ako bibiro. May nakita ko rito.
Aside?
Hmm, pagkatingin ko rito sana yun dito. Pagka ano na jeep ng gano'n, no? May itim eh, ang laki.
Baka yun yung ano. Baka yun yung sinasabi ng mga trabador minsan dito.
Takot ako. Nervous ako, pero hindi ako kinikilabutan.
Baka yun yung sinasabi minsan ng mga trabador dito.
Nagulat lang ako. Siguro. Nagulat ako eh, kulay itim lang, mabilis lang, sobrang bilis. Dito sa side ng mata ko. Uh, uh.
Ha?
Mga panapag na pala eh. Yak.
Natakot ako sa'yo, boss.
Hmm?
Natakot ako sa'yo. Sabi mo naglakad.
Hmm.
Pero ano mas natakot ka? Yung kaninang sinubo ko tao ito.
<laughs> Yun talaga.
Ito pa naman yung kinakain ko ngayon, putang ina.
Ang halay, tol. Paano pagkasabi mo?
Baka hindi ako makatulog.
Ah, kaninan sinusubo kita.
Hmm.
<laughs> Mali pakinggan.
Sinubo ko ang daliri niya.
Ah.
Yung linawi mo kasi. Alam mo naman yung mga ibang
Kaya alam mo naman sa lugar natin, tol, puro shortcut ng salita.
alam mo naman yung ibang kababayan natin dyan ng mga Pilipino. Ang tatalino ng utak niyan.
Hmm.
Hmm.
Sarap. Nawala na yung duwal ko.
Mamaya na ito titikman. Ito. Yan, pondo muna.
Ang durog na durog na yung donut. Hindi na sa donut. Parang flying saucer na.
Hmm.
Ang sarap lang yun. Sarap ng ano yung brown brown niya.
Nakalimutan ko sabihin, thank you nga pala dun sa ano, sa mga nakasalubong namin na bumabati sa amin.
Subukan ko pa eh. Ay, meron sa'yo?
Hmm.
Ako meron din eh. Boss, kaya nga magbabayad.
Sabi, di ba ikaw po yung...
Utang pala.
Hindi, sabi sa akin, boss, di ba ikaw yung bakla?
Ay, sabi si Tol, sabi sa akin kanina eh, ang ganda ng pagkaabati sa akin ng bata.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Ang lupit.
Sana.
Kuya, ang iyong mambrot. <laughs>
Mukhang burat. <laughs>
Pabog.
Salbahe bata.
Hmm.
Tapos,
Bahe.
Tama nito na lang tubig natin.
Tapos thank you kay Kuya Andy sa pagdala sa amin dito sa lugar na to.
gago, layo pala lakarin natin. Pag naubos yung tubig natin.
Hindi, magpa-overnight tayo dito kung ganito.
Wala na, dito na tayo matutulog, boy.
Malamang niya, sa malamang. Eh, lobat na rin ako. Wala tayong mga dalawang power bank, kago.
Ano oras na?
Anong oras na?
Ang layo.
Alas, alas dose na.
May masasakyan pa ba tayo?
Wala na.
Gago, wala naman twenty-four hours sa biyahe.
Kaya nga.
Aakyat pa tayo ulit.
Naku po.
Ilang oras yung lakaran.
Mga dalawang oras lang naman yon.
Pero sana ano no, balik tayo doon sa ano natin kanina, yung sinasabi ni Tol.
Nilang mo.
Hindi, isang oras lang. Wala pa isang oras yun. Mga thirty minutes o twenty minutes na lalakarin.
Pero sana ano no, yung ma-achieve din ng mga nawalan doon sa mga naging biktima ng sabong, yung justice, no.
Oh, maku ma makuha na nila yung justice talaga. Kasi ang tagal na, ang tagal na nilang nilaban yun, tol.
Kailangan deserve nila yun, kailangan nila.
Panalangin natin na ano, Makamit nila yung kat ano yung kapayapaan ba.
Hmm. Lalo doon sa ano, sa mga hindi matahimik na kaluluwa, panigurado.
Ano mang maging resulta ng mga mangyayari. Maging ano tayo, huwag tayo maging one-sided lang.
Hmm. Tim, ano kumbaga guys, ano, tim, timbangin natin yung ano, timbangin natin yung nangyayari.
Napaka-judgmental kasi ng tao. Tsaka ano, wala sa ayos yung pag-ano nila.
Saka yung guys, huwag nyo nang ano, ang dami kasi nagko-comment.
Daming gatong eh.
Yung sako na, ultimo yung sako, inintindi nyo.
Mm-hmm.
Ang mahalaga doon guys, is kung legit yung buto. Sana legit na yun na nga yun.
Kaya
Takip yun pre.
Para ano, para matahimik na yung ano, matahimik na yung kaluluwa man ng mga namatay at saka yung pamilya din mismo.
ayan na, busin na natin yan.
Magkaroon sila ng peace of mind na eto na yung katawan talaga nung kamag-anak namin, wala na pala talaga. Pero makuha naman na, man lang sana namin yung justice.
Mm-hmm.
Di ba?
Uh, busog ako.
Pero nakakabusog.
Uh, thank you, thank you mga boss.
Kaya,
Yan. Tsaka bumabalik na di sikmura ako. Puta.
Bakit?
sige mo.
<laughs> Sinubo mo yung, yung papakyo ko eh.
Yeah.
<laughs>
Ginising mo ang pinakamatangkad sa ano, sa limang daliri.
Mm, siyempre.
Tarantado, ang lambot ng labi.
<laughs> Parang ba't ng manok.
Mm.
Yung
Diri.
Yun ang ano doon, yun ang sensasyon doon.
Texas. Yung Texas. So yun na.
Oh my God.
O sige na. Paano na tayo kuya?
So, ngayon mag-aano pa kami, aayos pa kami yung gamit namin para ano.
Mm.
Tsaka na pa kami tulugan guys.
Ito ang tanong, kung makakauwi kami.
Hindi, baka di na makatulog. Tangina, ayaw ko matulog dito. Ma.
Hindi, lakad tayo.
Di.
Makahanap man lang tayo ba ng matulugan?
Maki, maki, makiusap pa lang din tayo.
Oh, kaya ko dito pare. Takot ako.
Eh paano, paano pala kung ano no, pinatuloy tayo no?
Oh.
Yung sa mga probinsya, di ba?
Hmm.
Tas aswang pala. Kasi, guys, yung, ewan ko, mabidyoan sana namin na, yung madadaan na mga bahay dito.
Aswang pala dito.
Tang na kubo, tas patis yung mga bintana.
Mm-hmm.
Creepy gagi.
Nagiging para kayong nasa ano guys, yung kumbaga yung iba sa Nueva Ecija, gaganon yun, yung parang sa Ilocos, yung mga parang luman-luma yung bahay.
Hmm.
Mga ganun.
Pero ewan ko makuha namin kasi sobrang dilim.
Hmm.
Ewan ko may maabot pa yung mga ilaw namin. Creepy. Hindi tumunog yung R E M pod.
Ah, ayun. Patulogin mo na. Uy. Ano narinig nyo?
Hmm.
Di gago nga pa. Legit.
Hmm.
Hmm. Oh. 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 Yung pangalawa.
Ayoko na boy, tapusin mo na itong video to.
Yung pangalawa tol, hindi na ano yun.
Hindi nga, gago, lakas ng hinga.
Hindi na ano yun. Hindi na ba yung yun yung pangalawa.
Babae, no?
Hmm.
Ang lakas yung pangalawa.
Babae, kagi.
Tapusin natin.
Tatay rin ako.
Ayoko na ganito. Nininervous ako.
Tapusin natin.
So yan, mga thank you. Mga thank you. Thank you mga boss sa mga pagmamahal yan. Dito na namin yung food trip namin, mukbang namin yan. Maraming maraming salamat. Subscribe nyo ko, Boss Benok T V sa aking YouTube channel, TikTok, tsaka Facebook page ko yan. Thank you, thank you.
Tol.
Hmm.
Eh, yung camera mo doon ka tumutok.
Subscribe nyo rin ako.
Ito, to, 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 to. Dito.
Ayan, lahat na.
Ito, to, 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 to.
Hmm, pati dito. Subscribe nyo rin ako ha. Sa aking YouTube channel, Boy Patatas, at sa aking TikTok, Boy Patatas. Yun. So, mag-ano tayo?
Yan.
Mag-keep in touch doon.
Hmm.
Uy, keep in touch.
Ano ba yan? Ang hilig mo manghawak.
Ang ano, ang hirap mo mga hawak. Yun mga kanggani.
Multo ka ba?
Yeah. Mm, gusto ko yan.
So yun mga kanggani, kita-kita tayo ulit sa susunod na katatakutan.
Touch.
First time, first ever namin to na simbahan.
Simbahan. Creepy.
Simbahan?
Creepy. Kasi nakapag-hospital na kami.
Sobra.
Nakapag-mansion na kami.
Hindi, wala pa tayong ano.
Nakapag-farm na kami.
Oo.
Di kulang pa.
Nakapag-farm na.
Ano?
Ngayon,
Abandonadong karinderya.
Wala tayong mahanapan nun.
Tsaka abandonadong bayang aso.
wala sa abandoned to. May, parang may hirap-hirap yan. Ha? Pero sige, hanapin natin yan. So yun mga kanggani, pasubscribe na lang sa YouTube.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin.
May narinig ako naiyak na bata.
Mga anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Big Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok.
Ano na naman yung hinang? Narinig mo?
Hmm. Meron, meron. Ay, putang na eh. Ilang taon. Ay, pala. Tatanong na kay Kuya Andy kung ilang taon ang abandonado ko. Ay, di, two thousand three. Kasi nga, hindi, two thousand, pandemic, bago-bago lang pala.
Pandemic.
two thousand three tuloy. Pandemic pala.
So yung mga kanggani ha, ah, wag, wag kalimutan sa like, subscribe, and share
So twenty twenty yun.
Five years.
sa channel ni Sir Teng T V ha.
Five years.
Ah, sa aking Facebook, TikTok, yun na rin, Sir Teng T V, subscribe niyo ako. Pati si Chris Benok at si Boy Patatas, subscribe niyo mga kanggani.
Ah, tapos guys, uh, supportahan nyo rin si Master Renz.
Mm.
Hmm.
Yan, maganda yung mga video niya. Nag, nag-ano yun.
Uy, grabe, nasa five hundred na agad. Tuloy mo.
Oo, nag-ano siya, nag-reaction video.
Reactions. Reaction dito sa inyo.
Kuya Ponggoy, yan, supportahan si Kuya Ponggoy, kapatid ni Boss Rino yan. Boss Rino din mismo, fifty K na lang guys. one million subscriber na si Boss
One million.
Boss Rino.
Rino, kaya supportahan natin siya sa ano, share natin yung mga video niya.
Ah, yung mabait na, yung mabait nating kuya.
Si Kuya Bino.
Si Kuya Bino, yan.
Uy, congrats kuya, nasa ano ka ngayon ha?
Bino.
Amazing video ni ano, ni Amazing Story ni Dingdong Dantes.
Ano di siya?
Oo, gagi. Sa ano, Mount Makiling.
Ay, grabe, galing.
Boss Bino.
Ay, Chris
Congrats.
Congratulations Kuya Bino. Yan, yan.
Congrats, Boss Bino.
Tapos sina Ate J D Files, yan. Subscribe nyo, panoodin yung mga upload nila. Pati si Ate Ice Domingo. Yan yung mga makeup tutorial ni Ate Ice Domingo.
Boss Ponggoy.
Yan, Kuya Ponggoy. Yan. Maraming maraming salamat mga boss sa amo.
Ayun, so, yun na, guys.
Upop na tayo.
Gilabutan namin dito, mga kanggani. Kahit atid pa yan, mga kanggani.
Ayoko dito, nakatakot.
Tara, mag, mag, tara, papasukin natin yun. Tara.
Maglakad na tayo sa bayan, baka makita tayo ng ano.
Tara.
Diba? Ha?